Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, magluluto tayo ng gulay guys na kalabasa. Ayan, guys, may nakasalang na tayo na kawali and then lalagay natin ang bawang at sibuyas. Ayan. Bawang, sibuyas. Then, next natin lalagay ang ating pangalawang gata. Salain. Fresh from palengke. <laughs> Meron akong tagaluto ngayon, guys. <laughs> Ako na taga-video. Ayan, next ang sibuyas. Dandanin. Asan ang luya mo daw? Ang nagluluto ang aking visitors. <laughs> Yan, luya, sibuyas at bawang. Pikpikin, pikpikin. Lalahatin, ang dami. Oy, lunod. Okay. So, waiting natin kumulo. Lalagay natin ang kalabasa next. Maglagay tayo ng gado or Knorr flavor para mas masarap ang ating gulay ngayon. So, ang ating, ayan, ito yung gado from Made in Italy. Oh, ha! Ang ating lahok na gulay, kalabasa, sitaw, at saka mustasa. Ayan, so, abangan natin ang susunod na pangyayari. Lagay na yung gado or Knorr vegetable. Knorr vegetable. Ayan. Senza conservante. Ay, ambot. Hipon. May hipon tayo ngayon. Kalabasa na may gata at hipon. Ayan. So, dahil nagluto ang ating bisita, special visitors. Ayan. Na mamimili ka ngayon. Na natin ang kalabasa, guys, para palambutin. Pahuli na yung ating hipon para hindi naman ma-overcook dahil pag ma-overcook, matigas na yung ano, mawawala ng lasa. Then, next natin dyan ang ating sitaw mamaya-maya. After 11 years. <laughs> Halo-haluin natin guys para pantay ang pagkaluto ng ating kalabasa. So, shout out pala no kay Jel, Miss Jel Official. Dahil hindi mo pa ginaya yung aking luto. <laughs> Ayan, another luto, Jel, para hahabulin mo lahat yung aking <laughs> ginagawa. Ayan, so ganito po yung version ng lutong Tagalog. Mga Katagalugan. Nandito tayo ngayon sa Katagalugan, guys. Ayan, abangan na lang natin pag lumambot na. So, ayan po yung tagaluto ko. <laughs> Shout out.
Ayan, siya ngayon ang tagaluto natin. Then, meron tayong niluto dito para kay Tucker. Ayan, buto at saka buto ng manok na may laman. Ayan, so lagay na yung sitaw natin. Wow! My favoritism. Favoritism. Takpan mo na. Saan ang takip?
Ayoko taklob ng paggulay, huwag tatakloban.
Se? Siya? Si She? Wow! So guys, na-next natin ang ating mustasa kasi matigas yan eh. Unahin mo to. Ayan. Matigas kasi ang mustasa. Kailangan nating lutuin ng maayos. Yes. So, abangan natin guys, pag lumambot na yan lahat, lalagay na natin ang hipon, then ininext natin ang ating unang gata. Yung nilagay kasi natin pangalawang gata. So, ayan. Nahalo na niya. Haha. Takpan na natin para lumambot. Ayan. Tingnan natin guys kung malambot na. Pwede na yan. Lagay mo na yung gata.
Ayan tayo pang tubig.
It's okay. So guys, medyo malambot na ang ating kalabasa at mga gulay. Ininext natin ang unang gata. Yung pinaka, coconut milk. Sinala. Sinasala. Nasala na. Sinasala pa din. Itabi mo na lang kaya yung iba. Lahat na.
Ay,
Go!
gusto mo may sabaw.
Oh yes. That's my favorite. Entire my life. <laughs> Oh, see? Yeah guys, ininext natin dyan ang ating hipon. Ayan, lalagyan niya ng asin, Knorr, bali ang lahok lang natin asin, Knorr, at saka sibuyas, bawang, at saka luya. Ilalagay na natin ang ating hipon kasi medyo malambot na talaga yung gulay. Mawawala na sustansya dahil sa lambot. So yun, lalaki. Dalawa, tatlo, apat. Apat. Ilan yung piraso? Wow!
So, ayan, abangan natin guys pag nag-orange na. So, pwede na hanguin yan. Ayan. Shout out kay Divine at kay Belen. Ayan yung ulam nyo ngayon mamaya. <laughs> Ngayon mamaya. Mamayang hapon. Ayan yung ulam nyo. O, diba? Pinaghandaan kayo. Oh, she. So guys, binabaliktad ng ating hipon. Lagyan natin ng kunting sili para may kagat ng konti. Ayan. Oh. Wow, linggot. Pwede naman yata hindi mo nabaliktarin, sir. There's a lot of, sabaws. <laughs> Tikman mo na.
Ayos na. Ay, tama na yan. Tama na.
So, ayan guys, tama na ang ating luto. Pwede na yan. Pahinaan natin ang ating apoy. Ayan, so, thumbnail natin. Oh, linggot na naman ang tiyan ko nito. Ayan, so, abangan ninyo ang pagkain ko guys nitong masarap na. Oh.